Hello everyone! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga naggagandahan at nagagwapuhang mga OFW. Saan man kayo panig ng bansa guys naroroon, isang mapagpalang araw, naway lagi po tayong ligtas sa ating araw-araw na pamumuhay. So nandito po ang inyong lingkod, si Jinlan TV, upang batiin po natin ng happy happy birthday ang isa nating kapatid, kapamilya at kabayanihan. Walang iba kundi si Bro Jay. Yan, sa'yo bro, happy happy birthday at sana'y lagi kang mag-iingat sa iyong pagmumotor. More birthday to come and sana'y bigyan ka ng lakas, talino ng ating Poong Maykapal para magampanan natin ang ating tungkulin para sa ating pamilya. So muli ang pagbati ni Jinlan TV. Happy happy birthday and enjoy your day. God bless sa ating lahat. Bye bye bro. Happy happy birthday.
Hello everyone. Once again, Ka-InLove Official ay bumabati sa inyong harapan ng magandang oras, magandang araw kahit saan man tayo sa mundo. Ayan. Andito po ako para batiin si Kuya Jay Atienza sa kanyang kapanganakan. Ito ang araw ng kanyang kapanganakan. So, happy, happy birthday, Kuya Jay. At maraming maraming salamat sa lagi mong pinapaalala sa akin na mag-iingat. Laging nagpapaalala na laban lang tayo at iyan, Kuya Jay, kahit ano nangyari sa YT mo ay hindi ka pa rin sumusuko kahit na ikaw ay busy, ipagpatuloy mo pa rin ang iyong pagwa-YT. At maraming maraming salamat sa support mo sa ating charity. At hindi ko na isa-isahin, Kuya Jay, basta maraming maraming salamat. At sana'y bigyan ka pa ni Lord ng mahabang-mahabang buhay at ipagpatuloy mo lang ang iyong kasipagan para maabot mo ang iyong pangarap sa buhay. At Kuya Jay, once again, happy, happy birthday! I love you, Kuya Jay. Thank you so much.
Morning! Belated happy birthday! Ayan, pasensya ka na at ngayon lang ako nakapagbati sa'yo sa sobrang busy ng trabaho ka. But anyway, I'm here to greet you and happy, happy birthday again. At sana naging masaya ka sa iyong kaarawan. Ayan. At sana makamit mo ang lahat ng iyong mga pangarap sa buhay at lagi kang masaya, malusog, at laging positive sa lahat-lahat ng mga pagsubok na darating at dumating sa buhay mo. Naway maging lumawig pa ang iyong YT channel at marami ka pang matulungan since yun yung purpose why you made channel, di ba? I'm sure that God always bless you sa iyong kabutihan, sa kabutihang puso mo. Ayan. And I hope that many more birthday to come and candles to blow. Once again, happy, happy birthday and God bless. Marnie, belated happy birthday. Ayan, pasensya ka na at ngayon lang ako nakapagbati sa'yo sa sobrang busy ng trabaho ka. But anyway, I'm here to greet you and happy, happy birthday again. At sana naging masaya ka sa iyong kaarawan. Ayan. At sana makamit mo ang lahat ng iyong mga pangarap sa buhay at lagi kang masaya, malusog, at naging positive sa lahat-lahat ng mga pagsubok na darating at dumating sa buhay mo. Naway maging lumawig pa ang iyong YT channel at marami ka pang matulungan since yun yung purpose why you made channel, di ba? I'm sure that God always bless you sa iyong kabutihan, sa kabutihang puso mo. Ayan. And I hope that many more birthday to come and candles to blow. Once again, happy, happy birthday and God bless.
Ang masasabi ko lang sa'yo, Lods J, hindi pa tapos ang laban. Happy birthday, Lods J. More more birthdays to come. Sana tumubo na ang iyong WH, yung channel. Ayan, mabuhay ka hanggat gusto mo. Sana magkaroon ka pa ng maraming maraming kaibigan sa YT. Ayan, Lods J, pakabait ka lagi. Alam ko naman na mabait ka. Huwag kang gagaya sa iba na yung malamig ang kanilang puso, <laughs> yung frozen heart ba? Hindi, joke lang, joke lang. Alam mo naman na nagpapatawa lang tayo kaya Lods J, happy, happy birthday. Ayan. Hindi tayo laging nagbabanding pero nandito lang ang iyong kaibigan, si Ace TV Vlog. Ayan, kagigising lang kaya Happy, happy birthday ulit. Mabuhay ka, Lods J, at mabuhay ang Team Bayanihan. Ayan. Thank you, Lods J. Kahit na late na akong nagbigay ng mensahe sa'yo. Kaya, ayan, happy birthday ulit.
Good morning po sa lahat and good morning sa sulok ng mundo. Ayan. Gusto ko pong pasalamatan ang mga bumati sa akin, sa aking kaarawan, sa Team Bayanihan INT Vlog. Ayan, maraming salamat po. Lujinlan TV Vlog. Ayan. Maraming salamat kasi kahit di ako nakakasupport sa ating channel. Ayan. Maraming salamat. At kay Kain Love Official. Ayan. Shout out, salamat sa pag-support sa akin at pagbati sa aking kaarawan. Ma'am Evelyn, yan, shout out po. Yan, salamat din po sa pagbati sa aking kaarawan. Kay Tita S Channel, yan, salamat po. Sa admin po ng Bayanihan INT Vlog, yan, Lud Ace, yan, maraming maraming salamat po kasi andyan ka po palagi para sa team natin, sa Team Bayanihan INT Vlog. Yan. Salamat po sa support. Ayan. At sa Solid Fighters, yan. Salamat po kay Ma'am Mer Armido. Maraming maraming salamat po. Kay Boss Win Ed, yan, Boss Sai, salamat po sa pag-support. Kuya Louie Ligad, yan, shout out, salamat sa pagbati. Yan, sa Kuya El Bimbulay, yan, shout out po. Salamat po sa support po sa channel ko. Maraming salamat po sa mga bumati po sa aking kaarawan. Maraming maraming salamat po and God bless po. Salamat. Always keep safe po palagi. Palagi. Yan, bye-bye. Salamat.